Yung collection ko. Yung bago kong collection na bag. Yan po. Branded po siya. Binigay lang po to sa akin. Hindi ko po kayang bumili ng ganitong mga bag na mamahalin. Mahal na po ito sa akin, guys. Lalo na pagbigay. Ayan po, guys. Ayan po. Naka-engrave po lahat ng ano niya sa loob. Ayan po siya, guys. Ayan po. Mahal na po ito sa akin kasi bigay. Kahit magkano yan pagbigay, mahal na po yan para sa akin. Mahalaga po sa akin yung bagay na binigay sa akin. Salamat po.